Uy, ramdam nyo ba yun? Ang lamig, no? Lumalamig na naman yung simoy ng hangin. Kasi nga, ber months na. Ito yung mga buwan na inaantay ng karamihan. Kasi nga, magki-Christmas na at saka magbabagong taon. Yung tipong ang bilis-bilis na ng araw, kahit 4 na buwan pa bago mag-December. Kasi nga, excited ang lahat. Magliliwanag na naman yung mga kalsada dahil sa mga parol na umiilaw tsaka mga Christmas lights. Matitikman nyo na naman yung paborito nyong puto bumbong at bibingka. In demand na naman yung mga prutas gaya ng ubas, kiat-kiat, orange, apple, at kung ano-ano pa mga bilog na klase ng prutas. Makakakain na naman kayo ng paborito nyong hamon na halos isang linggo nyong ulam. At sa madaling araw, ang dami na namang naglalakad na tao sa kalsada dahil sa simbang gabi. Punong-puno na naman ang mga malls dahil sa mga taong namimili na parang hindi nauubusan ng pambili. Mauuso na naman ang ampaw para lagyan ng pera para ibigay sa mga inaanak nyo. Speaking of inaanak, eh madadagdagan na naman yan dahil kukunin ka na namang ninong o ninang. At hindi lang inaanak nyo ang madadagdagan, pati anak nyo madadagdagan yan. Kasi nga, malamig ang panahon eh. Magiging heavy na naman ang traffic dahil sa mga nag-uuwian sa probinsya. At hindi lang traffic ang magiging heavy, pati yung gastos mo, heavy yan. Kaya mag-ready ka na. Mapupurga na naman kayo sa spaghetti at salad na bigay ng kapitbahay nyo. At hindi pwedeng mawala yung mga paborito nyo kantang pampasko. At mauumay na naman kayo kay Jose Mari Chan dyan sa mga Facebook wall nyo. Papaldo na naman yung mga kaibigan natin mga drivers dyan dahil panay ang pasyal ng mga tao. At box office na naman ang Quiapo, Divisoria at Baclaran dahil sa pamimili ng mga regalo. Bago na naman lahat ng mga sapatos ng classmates nyo. At bago rin ng mga cellphones at gadgets ng mga tropa nyo. Ang sarap, lahat bago. Sunod-sunod na naman yung mga ngaroling sa tapat ng bahay nyo. Kaya i-ready nyo na yung mga sobre nyo. Parang concert na naman ng barangay nyo dahil sa kaliwa't kanang inuman at videoke sa lugar nyo. Lahat ng mga magkakaaway, eh magbabati-bati na naman. At lahat ng magkakagalit, eh mag-aayos-ayos na naman. At ang lahat, paldo-paldo na naman. Dahil sa paparating na 13 month at saka bonus. Magiging mabait na naman sa inyo ang mga misis nyong masusungit at ang mga nanay nyo. At halos lahat ng tao ay walang problema pagka magpapasko. Ang saya ng buhay pag gano'n, no? Sana palagi na lang Pasko. Eh kayo, ano ang kwentong Pasko nyo? At kung naibigan mo itong video na ito, huwag mo kalimutang mag-like and share. At i-follow nyo na rin ako sa aking page. Peace out and advance Merry Christmas and a Happy New Year.